Oyster sauce ang pinaka-the best na ilalagay dito at hindi toyo. Dahil wala nga akong oyster sauce at naalala ko mayroon palang Kikkoman yung Indonesia, nilagyan ko ng Kikkoman sauce. So napakasarap nun kasi sweet sauce. Yun ang nakapagpasarap, para din siyang oyster sauce.
Sili, ayan yung pinagprituhan ko ng tofu. Parang nagkagulo-gulo lang yung aking mundo. Hay, mafi akil breakfast eh. Hay, hinak, ala tul, ala tul ru bas coffee. Mafi. Lalagyan ko ng UFC soya sauce. Ayan, luto na yung aking tokwa.
Hay, ala tul sakkar hay, hay, Mim, Marilyn, Philippine.
Halapin, hi Indonesia, hi India, hi Indonesia, hi Ethiopia, <laughs> di Bengali. Hay coffee. Bas wajid wajid tam, nafs ampalaya. Khalas, hay ana shili awal wahid.
Sa, ana shufi hay mai,
shufi hag kamala itnen, shunu mai?
Bas mai.
Kamala sila hay itnen wahid kub.
Mafi wahid kub.
Wala hay jism hadi mut, khalas mut jism, mafi isma. Har amsiki wajid wajid nafs har coffee. Hay gasil <laughs> mai. <laughs> Nafs. Ayan, nagluluto ako ng tokwa. Hindi ito tofu, tokwa lang. Yan, naprito ko na yung tokwa, hinati-hati ko na para hindi na ako maggugupit-gupit. And then, naka-ready na yung aking bawang. And lalagyan ko ng sili. Sili, ayan yung pinagprituhan ko ng tofu. Parang nagkagulo-gulo lang yung aking mundo.